Hinihintay ang mahal. Umupo ka, umupo ka.
Hindi. Gusto ko pang manatili ng kaunti pa.
Mahirap pa itong pag-usapan.
Ang sama mo.
Bago Kaya ay may isang bagay na naalala kita. Ngayon lang kita nakita. Umupo ka dito.
Oh. Pinagkakama kita, hindi ko natatakot makita ng sama mo.
Sa party, sinabi mo na parang gusto kong magkalsyo. Huwag mo nang sabihin, nakakainip na.
Sauda.
Siya ang bangungot ng buhay ko.
Ha? Ang sama ko ba?
Ang sana ko siya ni Bangit pero siya ay sobrang malakas. Kaya harap niya, nawawala ang aking dignidad bilang lalaki. Nakakalungkot, kapatid.
Bakit ka pa nakatira sa kanya?
<laughs> Siguro ito'y tadhana. Baka nga sawang-sawa na siya. Sa tuwing nagkikita tayo, parang bata akong naliligaw.
Sige, hintayin mo akong magawa iyon para sa araw na na-late ka.
Paalam sa inyo.
Paalam at magkita tayo sa susunod na mga video.
Ako!
Tumabi ka. Hoy! Ang babaeng iyon? Saan ka galing at ginugulo mo ang buhay ko? Ikaw, babae.
Tulungan mo ang asawa mo! Isama mo rin si Lola. Mahal mo ba ang mga prutas?
Grabe!
Lola!
Ano ang ibig mong sabihin na itigil ang kalokohan?
Lola! Bakit hindi mo mahal ang mga prutas? Sinasabi ko sa'yo, iiwan kita.
Ano ito? Saan?
Batang babae.
Sino ka? Pakawalan mo ako!
Ah, ganun ba? Anak ng kalaguyo mo.
Inagaw niya ang tatay mo! Binugbog pa niya si tatay mo! Itinulak pa niya ang tatay ko!
Kita mo, kita mo.
Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para mapanood ang mga bagong video.
Uy, huwag kang magsalita!
Salamat mga kaibigan!
Ako na ang bahala sa kanila! Bruha! Bruha! Babaeng bruha! Babaeng bruha! Inagaw mo asawa ko! Inagaw mo asawa ko! Tulungan mo ako, ate! Mamatay ka na! Mamatay ka! Uy! Bitawan mo! Bitawan mo! Oh, nasa na? Oh, nasa na? Oh, nasa na yun? Nasaan po si Lolo? Pupunta kay nanay saan? Ha? Sige na ha! Sinasabi ko sa'yo, kung makita kita ulit, sasaktan kita! Bitiwan mo siya para imarkahan ang iyong barko! Naiintindihan mo ba?
Masayang pag-inom ng kape, nanay.
Hindi ko alam kung ano ang nangyari kaya tinawag ako kagad. Pero walang tao sa bahay. Ah, saan pumunta si tatay, nanay at kuya? Nasabay daw silang uuwi.
Uy, may sasabihin ka ba?
Huh? You're kidding?
Saan ka pupunta?
Mga kaibigan, ano ang nangyari? Kuya, may problema ba? Oo, madaling makita.
Nanay? Anong nangyari, nanay?
Medyo ganun. Maganda ba?
Nakalulungkot! Ano ang nangyari? Nakalulungkot!
Wala lang yun, anak. Konting hindi pagkakaintindihan lang sa negosyo ng tatay mo at ako.
Nakakahiya! Ano ba yan? Sigurado bang hindi siya tatanggapin? Kung duwag ka, huwag kang magloko sa labas at mapapahiya ka sa mga anak mo. Lagi kang iniisip mo sarili mo. Naisip mo na ba ako kahit minsan? Ako'y nagtatrabaho para sa tatay mo. Pero nagawa mo pa ring magalit sa akin? Paano mo nagawang ipagkaila ito? Nanay! Tatay! Ano itong tungkol dito, tatay? Eh, tingnan ko na kasi. May kabit siya sa labas, ha? Nagsama. Naglalambingan sa cafe? Nahuli sila ng nanay mo. Diyos ko! Nakakahiya. Yung batang iyon, mas bata pa siya sa'yo. Diyos ko!
Pareho nagsasalita ang dalawa.
Tama na!
Sabihin mo, hindi ko gusto ang magsinungaling sa'yo.
Tama na, inay!
Hindi.
Inay! Paano ka pa nakakapagsalita?
Sabihin mo.
Tama na!
Maligayang pagdating sa inyong lahat!
Totoo ba ito?
Totoo yan. Nakita ko mismo. Hindi ko na kaya to. Maghanda ka na. Aalis na.
Sikip.
Sandali lang ha. Tanong ko lang po ng maayos.
Galit.
Anak, nabigo mo ako masyado.
Iniwan na ako ng mga kaibigan ko.
Mag-subscribe sa channel na Gian Mika para hindi ma-miss ang mga nakakatuwang video.
Isa pa, humingi ka ng tawad sa akin. Niloko ako ng babaeng yon. Sa puso ko iyon. Laging mahal kita sobra.
Tama na! Maglinis na lang.
Na.
Narinig ko na sinabi mo gusto mo sumama sa kanya! Sige! Sige na! Sige na!
Grabe naman. Sa bahay na ito, lagi akong pinahihirapan ng asawa ko. Bakit ba?
Grabe!